Hello guys! Ayan, nagluluto ako ng sinaing na isda. Ayan, sinaing na isda ang aming ulam ngayon. Ang sarap, sariwan-sariwa siya kanina guys. Napakasarap ng sinaing na isda. Tapos, ayan guys, sinaing na isda. Ito ay isdang lagitlid. Ayan, sarap ng ulam namin. Tapos, magugulay ako ng ano, may gugulayin akong gulay, syempre. <laughs> Ayan. Ito ang aking gugulayin guys. Wait lang. Ayan. Ito guys, ang aking gugulayin ngayon. Ayan, may isda. Tapos meron tayong gulay. Ayan, ito ang aking gugulayin. Maya-maya pagkaluto ng isda. Ito ay assorted. Ayan. Binili ko ito is, binili namin ito guys, is assorted na siya. May talong, meron siyang kalabasa, meron siyang sitaw. Sadyang ganyan na yan guys, binibili ganito. Ano na siya, assorted na siya. So, lulutuin na lang natin yan. Luluto akong gulay ngayon. Para, ayan, meron din siyang, ayan oh, may okra. Siyempre, ang luto lang naman ito is ano, igigisa lang natin to guys. Ayan, meron tayo dito kamatis, sibuyas, bawang. Sarap, ang sarap guys. Tapos gulay, tapos meron tayo, meron tayong sinaing na isda. Ayan, sinaing na isda. Paluto na yan guys. Tapos sa ilalim niyan, meron niyang, meron siyang taba sa ilalim. Ayan guys, ganun. Ayan. Ito guys, tingnan ninyo guys. Hindi pala kita. Hindi kita yung ano, madudurog.
Yan, malapit na siyang maluto guys kasi paiga na ang sabaw. Paiga na yung patis. Yung patis niya. Ayan, yung patis niya iga na. So, ibig sabihin luto na siya. So, magugulay naman ako ngayon guys. Lulutuin ko na ang gulay. Magugulay na ako. Lulutuin ko na ang gulay guys para makakain na. Ayan, ito yun guys. Oh. Tingnan ko kung luto na rin itong ano. Kung luto na rin siya yung karne. Parang hindi pa luto yung karne guys. Sa ilalim. Ito. Tingnan natin kung malam... Ah, luto na siya. Luto, luto na siya guys kasi malambot na. Oh. Malambot na yung ano niya. Yung laman niya at saka yung ano niya. Luto na. So, yummy yummy guys ang aming ulam. Plus may, may ano, may gulay. Ganyan ako magsaing ng isda guys. Nilalagyan namin sa ilalim. Nilalagyan ng ano sa ilalim guys, ng karne. Mm. Ito ay ano, isdang lagidlid at saka sa ilalim meron siyang meron siya sa ilalim na tawag dito. Um, ano ang tawag doon? Galunggong, G G kung tawagin. Ayan. Thank you guys for watching.